Directors, Direk FM Reyes, Direk Jojo Saguin, ang gumanap na Mateo Reyes Matias, bilang si Amelia, the one and only Diamond Star, Miss Maricel Soriano. And of course, joining us via Zoom, gumanap bilang si Victor, please welcome Paulo Avelino. And ang gumanap bilang si Juliana, Kim Chiu! Alright, magandang magandang hapon po. Live po tayo ngayon dito sa Dolphy Theater. Let's start off with yung napanood nating success at impact ng Linlang. I wanna ask Kim and Paulo, ano ang inyong reaksyon sa naging pagmamahal o pagyakap ng mga Pilipino at ibang lahi sa seryeng Linlang? Let's start off with Paulo. Pao?
Hello, MJ. I was surprised. Nung ginagawa namin ito, ginawa namin siya not expecting it to be aired on a platform we're not familiar with. It worked. And I'm happy na hindi lang dito sa Pilipinas siya naging hit, di sa iba-ibang mga bansa worldwide.
Kim?
Ayan, hello! Good afternoon sa inyo lahat.
Wow! Julianang Juliana ang look mo dyan, ha? <laughs>
Yes, COVID lang yan, pero si Juliana pa rin ako. <laughs>
Reaction mo, Kim?
Ano naman, sobra kaming, ano to, unexpected yung itinakbo ng Linlang. Actually, nagulat din ako. Yung lahat ng fear ko nawala, and then I'm very thankful and na na-acknowledge kami sa ibang bansa. Yung mga bansa na hindi namin alam na nag-i-exist, napapanood nila yung Linlang. So malaki yung pasasalamat din namin sa Prime Video, syempre, sa pagkuha nila ng Linlang. And sa lahat ng mga taong ginagawa nilang barkada mode or parang family get-together ang pagnood ng Linlang, lalo na sa ibang bansa. So it's a very big blessing for all of us. Actually, unexpected blessing, and we're very grateful for that.
Kim, naalala mo yung nagkita tayo sa parang malapit sa studio ng ASAP. Tapos parang sabi mo sa akin, ayoko na, parang after nito mag-iiba na ako ng pangalan. Do you remember that? <laughs>
Oo, oo. Tapos sabi ko sa'yo, iba talaga to, iba to. So, Happy naman ako na nagagalit sila kay Juliana at hindi kay Kim Chiu. So, it's a success. Thank you so much.
<laughs> Congratulations. Inay, reaction niyo po sa naging tagumpay ng Linlang.
Nakanganga ako nun eh. Yung tulala. Sabi ko, siya nga ba? Sabi ko, totoo ba talaga ito? O, chika-chika lang tayo. Pero totoo daw. Kaya sabi ko, ay, ang ganda naman ng nangyari.
Are you excited also na sa free TV naman, mapapanood na ang inyong pinaghirapan?
Oo. Kasi sigurado iba yung dito sa atin dahil di ba, iba yun sa kanila, isang oras yun eh. Tsaka may araw lang. Dito, everyday mapapanood.
Actually, na-surprise nga ako, nagtiyaga ang mga subscribers ng Prime.
Oo.
Kasi dati sanay tayo, binge watch na, isang diretso, tapusin na natin to. Ito hindi, inay, nag-aabang sila every week.
Oo. Every week. Oo.
Oo.
Totoo. Hindi ba parang yung turn about ng pangyayari, talagang si God lang ang pwede makaalam nun.
Tama.
Kaya gulatan factor yung nangyari sa amin. Nagkagulatan siya.
<laughs> Direk na touch ni Inay yung hindi namin napanood pa lahat. So let's talk about that. Marami pa kaming hindi pa napapanood?
Mm.
We wrote the creative wrote the whole series as a weekly show. No?
Okay.
So yung storytelling nun, kung magta 30 minutes ka kada araw, so that's roughly around 2.5 hours, yung isang buong script na ganyan kakapal.
Okay.
And when we presented it to Amazon, they just asked for an hour of an episode and 14 episodes of that. So you can just imagine roughly 60% of the original story hindi pa napapanood.
Nawala. Oh, wow.
Kaya iba, iba yung experience. It's gonna be a lesson on structure and storytelling.
For you as a director and also
No, for everybody, for the viewers now.
for everybody.
Kasi while you say it's very successful in Amazon, yun kasing structure noon 1 hour.
Yes.
Oo, kaya hindi ka tinigilan.
Yes.
Now, if you have a 30-minute show, which is roughly less than actually 22 minutes per day, iba din yung experience.
Tama.
So now, you will observe what holds your attention, how the actors will fare in this kind of time. Kasi di ba, the time is important in storytelling eh. So makita mo. But the happier thought is that 60% yung hindi pa nakikita.
Direk Jojo, tama yung sinabi ni Direk FMM. So ngayon, pag nung pinapanood ko kasi siya, ang bilis. So parang ako din, may mga elements ako na parang, wait, wait, wait. Bakit naging ganon? So bubuksan niyo yun?
Yes, merong explanation tsaka backstory yung ibang mga eksena. Kung paano mo ano, yung pala yun kaya napunta dun yung eksena na yun.
Okay.
Yung Iba rin kasi yung editing style ng free TV sa Prime.
Sa Prime.
So yung storytelling, maiiba rin. I mean, yung style.
Right. Danica, what worked?
Feeling namin yung relatability. Kasi real, real sila na mga tao. So kahit si Juliana, kahit gusto mo siyang sampalin pag nakasalubong mo siya, <laughs> kahit papaano maiintindihan mo bakit niya nagawa yung mga bagay-bagay. So feeling ko, yung audience kasi ano naman sila, very understanding. Yung parang hindi dahil inaano mo yung affair, but because parang naano nila na totoong tao to na nagkakamali. Actually, for all the characters, yun yung trinay namin i-achieve.
Actually, feeling ko ma-achieve natin yan pag pinanood natin tong teleserye version. Kasi nga, mas maiintindihan. Kasi ako hindi ko talaga maintindihan si Juliana dito. Talagang ano eh, ang gigil ko rin talaga sa kanya. Ibang level din eh. Kim, you agree na yung iyong karakter ay mas mahihimay dito sa teleserye version?
Yes, mas maiintindihan na nila dito si Juliana fully, kung saan siya nanggaling and kung bakit ganun yung reaction niya and kung bakit ganun niya kamahal si Alex and kung bakit ganun yung trato niya kay Victor. Actually, dito sa teleserye version, sobrang excited ako dahil mas maipapaliwanag ni Juliana yung sarili niya sa lahat ng mga may galit sa kanya.
<laughs> Ah, talaga? Magpapaliwanag ka pa, ha?
Magpapaliwanag siya in some ways.
<laughs>
<laughs>
Mag-e-emote, mag-e-emote, inay. Paulo, ikaw naman as Victor, sa tingin mo, kasi ako, nainis ako kay Paulo dito, sa karakter niya eh. Ba't parang ayaw pa rin niyang bumitaw? Yun na nga hinihingi ni Juliana sa kanya, no? Pakawalan mo na ako. So dito, Pao, mas maiintindihan ka namin as Victor.
Yes, in a way, in a way. Pero I think mas more than my character, mas maiintindihan na yung mga characters around Victor. Pero makwento ko lang, Sir MJ, kanina nung pinakwento ni Kim na ano, mas maiintindihan kung bakit mahal na mahal niya si Alex. Parang biglang uminit yung dugo ko, parang naalala ko naman lahat. <laughs> Parang hindi pa ako nakaka-move on masyado sa Linlang. <clears throat>
Di ba hanggang ngayon, no, Victor, no? Alex pa din ang mukhang bibig ni Juliana. Teka nga, ba't mga wala kayong dalawa dito?
We're doing another show with Viu and Dreamscape and ABS-CBN Studios at Kasawayang Palad.
Ayun, naghang na si Victor.
Ako na lang.
Ikaw na, Juliana, magpaliwanag.
Buhay pa rin po ang COVID, kaya tinamaan po kaming dalawa. Gusto man namin makasama kayo lahat dyan, pero ito na yung kaya <laughs> namin.
Sabay talaga kayo, ha?
Oo.
<laughs>
<laughs>
Okay. Pag-usapan natin yung mga scenes na medyo nag-viral at pinag-usapan nila. Inay, yung mga pananampal mo naman kay Kim talaga. Lalo yung line mo na, gusto mo bang kausapin ako, kausapin ka ng palad ko. Nag-viral yun, Inay.
Nag-viral yun?
Yes!
Oh my goodness, that's so simple.
<laughs> That's so simple. <laughs> Pero Nay, grabe ang impact ng mga eksena mo. My favorite scene, ay, masuspoil, yung nagmamakaawa ka na kay Victor. Sa eskwelahan, nung pauwi ka na, andun yung dalawang anak mo.
Oo. Oo.
That was my favorite. Ang comment ko, Inay, is, you're very generous. Parang naramdaman ko yung push and pull ni Inay sa mga scenes niya.
Salamat. <laughs>
Ano ang masasabi mo doon sa naging reaksyon at pagtanggap ng mga manonood sa binigay mo sa Linlang?
Kasi nanay ako eh, di ba? So, minsan nakakainis din ako dito.
<laughs> Yes.
As in, ano ba namang klaseng nanay yan? Eh, wala tayong magagawa. Kasi tayong mga nanay, yung sobrang pagmamahal natin sa anak natin, parang unconditional love na yan eh. Parang do or die. Parang lahat gagawin ng isang ina para sa kanyang anak.
Tama. Tama.
Itsurang mali na, pero pipilitin niyang itama. To a fault na nga eh, di ba?
That's right. Kumbaga parang kahit ako na yung magmakaawa, ako na yung tumanggap ng lahat ng blame, wag lang yung anak.
Wag lang yung anak.
Tama, ang ganda.
Pero natakot din siya makulong, di ba?
Ay, syempre.
Oh, di ba?
<laughs> Natakot din.
Pero may gano'n, Sabi ko, bakit ako ipapakulong mo? <laughs> Parang gano'n, di ba?
Gusto ko yan. Matteo, ikaw naman, Race, as Matteo, ganun ba talaga? Ikaw, you believe na, kasi ang tapat mong kaibigan kay ano ha, kay Alex up to the very end, no? So parang, well, hindi ko pa napanood ang episode 14, so I didn't know ano na nangyari sa'yo. But, ma-justify mo ba talaga na, kasi enabler ka eh, konsentidor ka eh, di ba? Parang, is that a good thing or a bad thing?
I think in a way yun yung point ng character ni Matteo na the opposite extreme na may masama ding mangyayari if masyado kang loyal to a certain person. So
May boundaries din, no? May limit. May limit, kumbaga. Kim, Pao, gusto ko manggaling sa inyo yung sagot. What is your favorite scene?
Favorite scene? Siyempre, tinampal-tampal ako ni Inay.
<laughs>
Not one take, not two takes, but three takes.
Ah, 3 takes yun.
In rehearsal, tapos blocking, tapos take.
Oo, totoo.
Aray! <chuckles>
Yes, di ba anak? Sabi ko sa kanya.
Opo, tapos gusto ko din magpasalamat kay Inay kasi gusto niya talaga lumabas yung totoong aray. I think naramdaman din ng audience yung totoong sakit.
Oo, yun, totoo. Yes. Kasi kailangan mo talagang maramdaman yon para mas makapag-react at mas
Makapag-react ka.
Oo.
totoo yung reaction.
Totoo yung reaction.
Hindi i-fake mo.
Oo, ako din gusto ko din yun.
Hindi maganda yung fake. Anak, sabi niya, agree ka na sa akin, do, di ba? Hindi maganda yung fake.
Opo.
Pero Nay, nire-rehearse nyo ba yon? Dito sa kaliwa, ah. Dito sa ano.
Oo, nag-uusap naman kami dalawa.
Okay.
Kung saan ko siya dadalhin, ganito, ganito. Eh, minsan may ibang pinuntahan, hinablot ko talaga.
<laughs>
Oo nga.
Hindi dyan, dito!
Di ba?
Kaya yung mukha ko na lang, sabi ko na lang ganito, <chuckles> saan ba papunta?
<laughs> Pero that was really an intense scene. Grabe yun.
Hindi, kung hindi rin naman nakisama si Kim at hindi niya alam yung gagawin niya, hindi rin naman magiging maganda yun eh.
Tama naman. Pero Inay, go ahead.
Tsaka kung hindi rin tinama ni Inay, hindi rin magiging ganun ka-intense at magre-reflect sa mga tao yung sakit. So, thank you, Inay. I love you.
Thank you, anak ko.
Hindi lang naman kay Kim lumanding ang mga palad ni Inay, pati sa ibang characters din.
Oo.
Is it the same treatment? Ganon din.
Of course. Ito naman, anak ko naman. Kailangan ko namang ano, swetuhin.
Right.
Pero ang ending, ako na rin, di ba? O ay, parang sinasabi ko kay Amelia na, o ayan, kakakampi mo sa anak mo, ayan ang napala mo.
Mm-mm. Yan ang ending mo ngayon.
Oo, pero hindi, okay lang sa nanay, di ba?
Tama.
Kahit nasa kahuli-hulihang na ano, na pagkakataon, binibigyan ko pa rin siya ng choice na mamili, di ba? Eh, pagka ganun, kumbaga, ikukulong yan, ganon.
That's right. Yes.
So, pagkatapos mong makulong at pagbayaran ng dapat mong pagbayaran, di ba?
Mm-mm.
Meron ka pang choice, meron ka pang chance.
Choice and chance.
Yes.
Love it. Pao, ikaw, what's your favorite scene?
Me, aside from all my scenes with Juliana, <laughs> syempre, one of my favorite scenes is yung kasama rin si Inay sa school na pinagkwentuhan ko ni Sir MJ. Kasi one challenge as an actor in Linlang is to differentiate like your scenes among other scenes in different situations. And parang nung time na nalaman ko yung Amelia, nag-hyperventilate talaga ako. So I was trying to figure out a way on how to make it different. Pero just went with my gut and parang natural nang nangyari.
Thank you, Nay.
Ah, thank you daw, Inay, sabi ni <laughs>
Ay, anak, thank you. Lagi ko siya, ano anak, okay ba tayo? Take na natin, mga ganon. Take na lang natin. Mas maganda pag raw.
One take lang din yun.
Alin po? What?
Yung eksena na sinasabi ni Paul daw po sa school.
Ah, yung sa school. Hindi lang one take yun. Ah, one take ba yun?
Ay, grabe.
Ay, Diyos ko, yung director na pala nagsasabi. Hindi pa ako nakikinig. Ano ba yun?
<laughs>
Parang ayaw ko pang maniwala.
One take. Grabe. Amazing. Ganun talaga, Direk Jojo and Direk FM, no? Kapag ang mga kasama mo sa eksena, eh, inaral yung character, alam na, masunurin sa director. Pero pag ganun ba, do you let